Yung hobby ko na pagpo-produce, parang sabi, wait lang. Feeling ko, parang kaya ko din mag-earn even though like college ako nun. So, ginawa ko, like, gawa ko, tapos, like, alam mo yung may mga maraming maraming mga estudyante na no, parang gusto nilang matuto, parang nahuhook na sa pagra-rap. So parang okay, take advantage ko itong market na to. So ginawa ko, gawa ko, tapos yan yung mga tatambay dyan sa gilid after school, may dala akong speakers palagi. So parang gagawin ko, paparinig ko sa kanila lahat ng ginawa ko, tapos okay.
Ang galing!
Baka pag may gusto, <laughs> baka kung may gusto dito, pili ka lang. Tapos bebenta ko lang siya ng
Magkano presyo natin, idol?
parang dati nga umabot lang yun ng mga 200 pesos, 300, 500.
Per beat?
So, ako kasi parang masaya na ako nun before.
Na may something.
Oo, baka kailangan ko lang makita na okay, parang nagpo-profit. Hindi naman nagpo-profit, parang may nakikita akong results sa mga ginagawa ko.